Pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Nakapagrehistro ang Ministry of Social Services and Development or ang M S S D Bangsamoro Autonomous Regions in Muslims Mindanao ng pitong daan anim na apat na biktima sa human trafficking sa taong twenty twenty-three. Sa naturang bilang, limang daan siyamnapu't isa ang mga intercepted sa layuning pumunta sa ibang bansa, ang ibig sabihin nahuli ng mga otoridad. Mula pa rin sa naturang bilang, isang daan anim na lima ang forced labor. Sa naturang bilang pa rin, lima ang na-rescue sex trafficking at tatlo sa naturang bilang ay mga nasa online sexual abuse and exploitation. Sinabi ng R R P T P focal person na si John Michel Agata mula sa M S S D BARMM Recovery and Reintegration Program for Traffic Person or ang R R P T Y, anim na porsyento mula sa pitong daan anim na apat na bilang ay mga kalalakihan, katumbas ng bilang na apat na raan siyam na lima, habang tatlumpu't limang porsyento naman o sa bilang ng dalawang daan anim na siyam ay mga kababaihan. Sinabi ng focal person na ang human trafficking ay isang serious crime sa buong mundo at madaling mapagkakitaan sa mga profitable crime na mga human trafficker. Sa kaugnay na ulat, umabot sa tatlo punto apat na milyong piso na financial at livelihood assistance ang naipamahagi na ng M S S D B A R M M sa lahat ng mga survivor sa human trafficking. Sa taong twenty twenty-four naman, simula Enero hanggang Agosto, nagtala ang M S S D B A R M M ng apat na raan apat na limang kaso o bagong kaso ng human trafficking sa taong twenty twenty-four. Willie Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.